May isang sikretong teknik na kapag ginawa mo ng tama, babaliktad ang laro. Hindi ikaw ang hahabol, siya ang maghahabol sa'yo. Hindi ito magic. Hindi ito pa-cute. Ito ay isang psychological weapon na ginagamit ng mga lalaking hindi basta-basta natitinag. At ngayon, ikaw na ang susunod. Aral mula sa Stoicism. At sa video na ito, tuturuan kita ng isang madilim pero makapangyarihang taktika, ang tatlong araw na rule. Ito ang game changer na ginagamit ng mga lalaking may mataas na halaga, presence, at disiplina. Subukan mong huwag siyang kausapin ng tatlong araw. Tingnan natin kung sino ang unang babalik. Hindi ito basta ghosting. Ito ay isang calculated move. Isang psychological switch na magpapaisip sa kanya. Bakit parang bigla siyang nawala? May iba ba? Hindi ba siya interesado? At sa bawat araw na lumilipas, habang tahimik ka, mas lalo siyang mababaliw sa kakaisip kung bakit. Handa ka na bang matutunan ang sikreto? Dahil sa dulo ng video na to, hindi na ikaw ang hahabol, ikaw na ang hahabulin. Alam mo bang minsan, mas malakas ang epekto ng hindi mo ginagawa kaysa sa mga ginagawa mo? Oo. Ang katahimikan mo, ang pagiging hindi available mo. Yan ang tunay na sandata. Karamihan sa mga lalaki, akala nila ang paraan para mapanatili ang interes ng isang babae ay ang pagiging laging nandyan, laging nag-a-update, laging nag-aabot ng effort. Pero ang totoo, mali yon. Kapag palagi kang available, nawawala ang mystery. Nawawala ang challenge. Nawawala ang thrill. Ang sikreto ay nasa scarcity. Ibig sabihin, hindi ka laging present. Hindi ka madaling makuha. Hindi ka palaging sumusunod. At hindi ito tungkol sa pagiging bastos. Hindi ito pagiging pa-hard to get lang. Ito ay strategy. Psychological trick number three. Alam mo bang may dalawang parte ng interaction na pinakamalakas ang epekto sa taong kaharap mo? Hindi ito yung gitna ng usapan. Hindi rin yung dami ng sinasabi mo. Ang unang limang segundo at ang huling bagay na sinabi mo, yan ang pinakatumatatak. Ang tawag dito sa psychology ay primacy and recency effect. Sa simpleng salita, ang una mong dating at ang huling alaala mong iniwan, yan ang bumubuo ng kabuuang impression sa isip niya. Kaya kung gusto mong magkaroon ng impact, ayusin mo ang entrance mo. Hindi kailangan ng pa-showbiz. Minsan, sapat na ang simple pero confident na, "Hey, kumusta ka?" Na may kasamang steady eye contact, relaxed na ngiti, at maayos na postura, balikat taas, likod tuwid, presence on point. At huwag mo rin kalimutang tapusin ng maayos. Dahil ang huling linya mo, pwedeng maging dahilan kung bakit hahanapin ka niya muli. Gamitin mo ang power ng light praise o genuine compliment, yung hindi O A, pero may dating. Halimbawa, "Ang galing mo dun ah. Na-impress ako." O kaya, "Hindi lahat kayang magsalita ng ganun ka-clear, solid. Walang halong bola, walang halong landi. Just simple acknowledgement na nagpapakitang napansin mo siya." Tandaan, sa dami ng taong dumadaan sa buhay niya, ang maaalala niya ay yung taong magaling pumasok at marunong lumabas. Doon siya maguguluhan, doon siya magtatanong. Doon papasok ang psychological hook na tinatawag nating curiosity gap. Yung agwat sa pagitan ng inaasahan niya at ng nangyayari sa realidad. Yan ang nagbibigay ng tension. At ang tension na yan, yan ang nagiging spark ng attraction. Dahil sa totoo lang, mga tao ay likas na naaakit sa mga bagay na hindi nila agad makuha. Kapag may isang bagay na parang lumalayo, mas ginugusto natin itong habulin. Kapag ang isang tao ay parang hindi interesado, mas gusto nating patunayan na interesado siya. Kapag ang atensyon mo ay parang unti-unting nawawala, biglang magiging valuable ito. Yan ang power ng scarcity. Hindi mo kailangang magsalita ng marami. Minsan, ang hindi mo pagbati, ang hindi mo pag-chat, ang hindi mo pagpapakita, mas malakas pa ang dating kaysa sa kahit anong sweet message. At tandaan mo ito, ang pinakamaimpluwensyang laro ng isip ay hindi laging aktibo. Ito yung mga hindi mo sinasabi. Ito yung mga hindi mo ginagawa. Ito ang mga gaps na siya mismo ang gustong punuin. Scarcity plus mystery equals curiosity plus emotional trigger. Kaya kung gusto mong manatili sa isipan niya, huwag mong ibigay lahat agad. Huwag mong i-expose ang sarili mo dalawampu't apat sa pitong araw. Magbigay ka ng espasyo. Magbigay ka ng silence. At hayaan mong ang katahimikan mo ang siyang mag-ingay sa utak niya. Dahil sa bandang dulo, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, ang pinakatahimik, ang pinakamatinding impact. Psychological Principles. A. Psychological Reactance. Kapag naramdaman nilang nawawala ang kontrol, mas lalong kumikilos ang tao. Isipin mo to, kapag pinigilan kang gawin ang isang bagay, anong nararamdaman mo? Di ba parang mas gusto mong gawin yun lalo?
Yan ang tinatawag na psychological reactance. Isang likas na reaksyon ng tao kapag pakiramdam nila ay nawawala ang kanilang freedom. At sa mundo ng attraction, ito ay sobrang lakas. Kapag bigla kang hindi nagpakita, kapag hindi katulad ng dati na laging nandyan, mararamdaman niyang nawawala ang kontrol niya sa'yo. At doon nagsisimula ang pagkilos niya. Doon siya biglang magpaparamdam. Bakit? Dahil gusto ng tao na ibalik ang kontrol. Gusto nilang malaman kung bakit may pagbabago. Hindi sila mapalagay kapag may hindi inaasahan. At ikaw, ikaw ang hindi inaasahan. Hindi ka predictable. Hindi ka paulit-ulit. Kaya siya na mismo ang maghahanap ng sagot. At ang sagot, ikaw yon. B. Value perception. Mas bihira, mas mataas ang perceived value mo. Tanungin kita. Bakit sobrang taas ng halaga ng diamond? Hindi dahil sobrang ganda nito kumpara sa ibang bato, kundi dahil bihira ito. Rare. Ganun din sa'yo. Kapag laging may access sa'yo ang isang babae, kapag palagi kang nandyan, mawawala ang halaga mo sa mata niya. Pero kapag unti-unti kang nawala sa radar, kapag hindi ka madalas mag-chat, kapag bigla ka na lang hindi makita online, biglang tumataas ang value mo. Kasi hindi ka basta-basta. Hindi ka katulad ng iba na madaling lapitan. Mas mahirap makuha. Mas kaakit-akit. At tandaan mo, ang isang bagay na mahirap kunin, mas pinapahalagahan. C. Emotional investment. Kapag hindi ka naghabol, siya ang mapapaisip. Lahat tayo, gusto nating maramdaman na tayo ay mahalaga. Pero may mas malalim pa diyan. Ang tawag ay emotional investment. Kapag ikaw ay palaging nag-a-adjust, palaging nagbibigay, palaging nauuna, siya lang ang nag-iipon ng comfort. Pero kapag ikaw ay tumigil, kahit sandali lang, kapag hindi ka nagparamdam tulad ng dati, magkakaroon ng emotional imbalance. Siya na ang mapapaisip. Anong nangyari? May mali ba akong nasabi? May iba na ba siya? At habang iniisip ka niya, doon siya nag-i-invest ng emosyon. Hindi mo kailangang pilitin. Hindi mo kailangang maghabol. Ang hindi mo ginagawa, yon ang nagbibigay ng impact. At habang pinipilit niyang unawain ka, mas lumalalim ang koneksyon. Mas lumalalim ang attachment. At yan ang hindi kayang bilhin ng sweet words o gifts. Ito ay epekto ng emotional space. Kapag ikaw ay hindi available sa surface level, siya ay lulubog sa deeper level ng connection. Kusa.
Ngayong naiintindihan mo na ang psychological power ng scarcity, mystery, at emotional tension, oras na para malaman kung paano ito gamitin sa totoong buhay. Simple lang ang mga hakbang, pero malakas ang tama kapag tama ang delivery. Step one. Bawasan ang availability. Unang hakbang, bawasan mo ang pagiging laging nandyan. Hindi mo kailangang maging rude. Hindi mo kailangang mang-ghost, pero kailangan mong putulin ang pattern. Kung dati, ikaw ang unang nag-go good morning. Ngayon, subukan mong wag muna. Kung dati, reply ka agad sa chat, kahit isang minuto pa lang. Ngayon, maghintay ka. Ipakita mong hindi ka laging available. Hindi dahil nagmamatigas ka, kundi dahil may sarili kang buhay. May ginagawa ka. May mga layunin kang inuuna. At ang totoo? Dapat naman talaga. Ang pagiging tahimik mo, ang pagiging kalmado mo, yun mismo ang naglalabas ng misteryo. At kapag naging misteryoso ka, magiging mapagmatyag siya. Mas mapapaisip siya. At doon nagsisimula ang interest. Step two. Bigyan siya ng espasyo. Para hanapin ka, ito ang step na mahirap para sa karamihan. Maghintay. Pero hindi lang basta paghihintay. Ito ang tinatawag na strategic distance. Hayaan mong siya ang unang mag-chat. Hayaan mong siya ang unang magtanong, "Kamusta ka na?" Sa simula, baka mahirapan ka. Sanay ka kasing ikaw ang nauuna, ikaw ang nagsisimula ng usapan. Pero tandaan mo, kung ikaw ang laging nauuna, kailan naman siya matutong mag-effort? Kailangan niyang maramdaman na may posibilidad na mawala ka. Hindi para takutin siya, kundi para matutunan niyang pahalagahan ka. At minsan, ang pinakamakapangyarihang mensahe ay yung hindi mo sinasabi, kundi yung tahimik mong ipinaparamdam. Step tatlo. Kapag bumalik siya, panatilihin ang composure ngayon. Kung bumalik siya, at darating yung oras na yan, huwag mong sirain ang momentum mo. Huwag kang mag-overreact. Huwag mo siyang batiin na parang nanalo ka sa loto. Huwag mong ibuhos agad lahat ng excitement. Kalmado lang. Ipakita mong natutuwa kang bumalik siya, pero hindi mo ikamamatay kung hindi siya nagparamdam. Bakit? Dahil may sarili kang mundo. May sariling priorities. At hindi mo hinahanap ang validation sa atensyon ng kahit sino. Ang composure mo, ang pagiging grounded mo, yan ang naglalagay sa'yo sa isang mas mataas na masculine frame. At sa frame na yan, ikaw ang prize. Ikaw ang pipili kung sino ang papapasukin sa buhay mo. At sa oras na maramdaman niya yan, mas lalo siyang maa-attract. Hindi dahil sa ginawa mo siyang insecure, kundi dahil nakita niya ang halaga mo. At yan ang tunay na magnetic energy ng isang lalaking hindi basta-basta nababali.
Ngayon, pag-usapan natin kung ano talaga ang nangyayari sa isip ng isang babae kapag ginamit mo ang tatlong araw na rule. Ito ang step-by-step breakdown ng mga emosyon at reaksyon niya sa loob ng tatlong araw ng iyong pananahimik. Unang araw, tahimik. Pero kalmado. Sa unang araw, hindi pa siya apektado. Kalma pa ang utak niya. Iniisip niya, ah, baka busy lang siya. Siguro may ginagawa. Okay lang yan. Wala pa siyang tension. Sanay siya sa presence mo pero hindi pa niya ramdam ang pagkawala mo. Sa isip niya, normal lang. In fact, baka pa nga masaya pa siya kasi nagkakaroon siya ng space. Pero sa likod ng isipan niya, may maliit na boses na nagsasabing, Hmm, ang tahimik niya ngayon, ah. Hindi pa siya alarmed pero napapansin na niya. At minsan, yung simpleng napapansin, yan ang simula ng pagkakabit ng isip niya sa'yo. Ikalawang araw, umpisa ng pagdududa. Pagpasok ng second day, nag-iiba na ang ihip ng hangin. Wala ka pa ring chat. Wala ring update. Tahimik ka. Dito na siya nagtataka. Makikita mong nagbabackread na siya. Binabalikan niya ang mga huling usapan ninyo. Hinahanap niya kung may nasabi ba siyang mali. May sinabi ba ako na hindi niya nagustuhan? Bigla siyang nawala, bakit kaya? At habang binabalikan ka niya, naaalala rin niya ang mga moments niyo. May konting kaba, may kaunting guilt. At kapag nakita ka niyang active sa social media, pero hindi siya kinakausap, boom. Doon na lumalalim ang tanong sa isip niya. Bakit sa iba siya active pero hindi sa akin? Hindi ka pa rin nagpaparamdam. At ngayon, nagsisimula na siyang maapektuhan. Ikatlong araw. Tumataas na ang anxiety pangatlong araw. Tahimik ka pa rin. At dito na siya talagang naaalarma. Hindi na to simpleng, baka busy ka lang. Ngayon, iniisip na niya ang worst case scenario. May iba na ba siya? Bakit parang hindi na siya interesado? Hindi ba niya ako namimiss? Habang sinusubukan niyang maging kalmado sa labas, sa loob niya, gulo. Nagkakaroon na siya ng urges, urge na mag-message, urge na mag-post ng selfie, urge na mag-react sa mga post mo. Kahit six months old na meme mo, bigla niyang ikiklik ang puso mo. Lahat ng yan, subconscious moves para makuha ang attention mo. Gusto niyang mapansin mo siya. Kahit pa mag-send siya ng, "Uy, sorry, wrong send." Alam mong hindi talaga wrong send yon. It's a hook, it's a bait. At sa puntong to, ikaw na ang iniisip niya. Hindi dahil kinulit mo siya. Hindi dahil sinuyo mo siya. Kundi dahil hinayaan mong ang silence mo ang magsalita. At ang tahimik mong pagkawala, naging malakas na tunog sa isip niya.
Signs na apektado na siya. Ngayon, paano mo malalaman kung tinamaan na siya? Simple lang. Hindi man niya aminin, makikita mo sa kilos niya. At minsan sa mga maliliit na bagay, lumalabas ang totoong nararamdaman ng isang babae. one. Biglaang reacts sa lumang posts. Bigla na lang, may notification ka, nag-react siya sa post mo. Anim na buwan na ang nakakaraan. Isang lumang meme, isang old selfie, isang random quote na matagal nang nakalibing sa feed mo. Anong ibig sabihin? Nagba-backread siya. Hinahanap ka niya, kahit hindi niya aminin. At kung nag-effort siyang mag-scroll pababa sa timeline mo, ibig sabihin lang niyan, ikaw ang nasa isip niya. two. Indirect hints, emojis at kamusta ka. Hindi pa siya ready na diretsong magsabi na miss ka na niya. Pero lalabas yan sa maliliit na paraan. Bigla siyang magre-react ng tawa o pag-ibing sa story mo. Magko-comment ng haha kahit hindi naman katawa-tawa. O kaya ay magme-message lang ng simpleng, "Kamusta ka?" Pero sa totoo lang, ang ibig sabihin ng kamusta ka ay, "Ba't ang tahimik mo? Iniisip mo pa ba ako?" At minsan, yan ang pinaka-honest na tanong. Kahit balot sa casual na anyo. three. Posts na parang ikaw ang target. Tingnan mo ang mga kwento niya. Yung mga caption. Biglang may post tungkol sa someone who used to care. May hugot. May pa-selfie. May pa-music quote. At lahat ng iyon, parang ikaw ang pinatatamaan. Bakit? Kasi gusto niyang malaman mo na nararamdaman niya ang pagkawala mo. Naapektuhan siya. At minsan, yung mga post na yan ay isang subtle na, "Uy, andito pa ako. Pansinin mo ako." four. Wrong send na hindi naman wrong. Ito na ang classic. Isang araw, makakatanggap ka ng message mula sa kanya. "Uy, sorry, wrong send." Pero sa tono ng mensahe, sa emoji na kasama, alam mong hindi talaga wrong send. Intentional yon. Excuse lang para makausap ka ulit. Bakit? Dahil nahihiya siyang amining ikaw ang gusto niyang kausapin. At sa mga ganitong moves, hindi mo na kailangang hulaan kung apektado ba siya. Malinaw pa sa araw, ikaw ang iniisip niya. Sa puntong to, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Desidido ka bang panatilihin ang frame mo? O bibitaw ka sa composure mo? Dahil sa susunod na part, ituturo ko sa iyo ang do's and don'ts para hindi mo masira ang buong setup. Ready ka na ba?
Mga dapat at hindi dapat gawin. Ngayon na naiintindihan mo na ang epekto ng tatlong araw na rule, tandaan mo to, hindi ito simpleng laro. Ito ay mindset. Dapat mong gawin. Una, maging tunay na busy. Hindi peke, hindi scripted. Gamitin mo ang oras mo para mag-grow sa gym, trabaho, o passion mo. Pangalawa, focus sa sarili. Hindi ka nag-iinarte. Self-respect yan. The more na nakatutok ka sa sarili mo, mas nagiging magnetic ka. At syempre, magkaroon ng fallback plan. Ibig sabihin, okay lang kung hindi siya bumalik. Kalmado ka pa rin. Detached. May sariling buhay. Huwag mong gawin. Una, huwag magmadaling mag-reply. Hindi ito pa-cool. Ito ay self-control. Pangalawa, huwag ipakitang may diskarte ka. Keep it subtle. Mas malakas ang impact kapag hindi halata. At pinakaimportante, huwag kang maging dependent sa reaksyon niya. Ang tunay na lalaki, hindi hinihintay kung pansinin siya. Alam niya ang value niya at hindi niya ito ibinababa kahit kanino. Real man mindset. Gusto kong linawin to. Hindi ito simpleng game. Hindi ito pa-cute. Hindi ito pa hard to get. Ito ay prinsipyo. Isang batas ng respeto sa sarili kapag pinili mong hindi muna mag-reply. Kapag pinili mong hindi habulin. Hindi dahil nagmamatigas ka. Hindi dahil gusto mong ipakita na ikaw ang may control. Kundi dahil marunong kang tumindig. Marunong kang maghintay. Marunong kang humawak ng emosyon. At yan ang kakayahang wala sa karamihan ng lalaki ngayon, yung emotional discipline. Ang tunay na lalaki, hindi takot mawalan ng kahit sino dahil alam niya na sa sarili pa lang niya, kumpleto na siya. Hindi siya mahirap mahalin. Hindi niya kailangan maghabol para mapansin. Hindi siya nagmamakaawa para lang maramdaman. Dahil ang presence niya, ang prinsipyo niya, ang katahimikan niya, yan na ang nagsisigaw ng halaga niya. Kung gagamitin mo ang tatlong araw na rule, gamitin mo ito hindi bilang sandata, kundi bilang salamin. Salamin ng lalaking pinili mong maging. Hindi para manipulahin, kundi para ipaalala sa kanya at sa sarili mo kung gaano ka kahalaga. Ngayon alam mo na ang tatlong araw na rule. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas. Hindi lang ito tungkol sa pagpapahirap makausap. Ito ay tungkol sa pagbuo ng sarili mong value. Pagbibigay ng espasyo para siya ang mag-effort. Pagpapakita na may respeto ka sa sarili mo. Kapag ginawa mo ito ng tama, Nabubuo ang attraction, tumatag ang halaga mo, at higit sa lahat, lumalalim ang dignidad mo bilang lalaki. So ang tanong mo ngayon, kaya mo ba? Kaya mo bang manahimik ng tatlong araw? Hindi para makalimot, kundi para mas makita mo kung sino talaga ang may value. Kung oo, subukan mo. Gamitin mo ang teknik, pero gawin mo ito ng may dignidad. At kung gusto mo pa ng mas malupit na psychological tricks para sa dating, attraction, at emotional power, huwag kang magpahuli. Subscribe ka na. I-hit mo ang notification bell. Dahil sa susunod na episode, tatalakayin natin kung paano mo mabubuo ang masculine identity mo para hindi ka basta-basta natitinag. At syempre, shoutout time. Shoutout kay Arman Olegario from Makati. Salamat sa suporta, mga kapatid. Hindi nyo alam kung gaano kalaki ang tulong ng bawat comment at share ninyo. Gusto mo bang ma-shoutout sa next video? Comment mo ang pangalan mo sa baba at babanggitin kita next time. Aral mula sa Stoicism. At ito ang next level ng pagiging isang tunay na lalaki. Kita-kits sa susunod na episode. Huwag kang bibitaw.